Hinahanap na ba ng kamay mo ang tasa ng kape bago pa man lubusang magmulat ang iyong mga mata? Pamilyar na pakiramdam, di ba? Nakasanayan na nating isipin na parang hindi magsisimula ang umaga ng walang kapeina. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga inumin na hindi lang mas mura, kundi mas epektibo pa sa pagpapagana ng utak mo? At ang maganda pa, walang kasunod na biglaang pagbagsak ng enerhiya. Ngayon, tatalakayin natin ang limang super drinks na ito na tiyak na magpapabago sa iyong pananaw tungkol sa perpektong umaga. Ang kapeina ay gumagana bilang stimulant. Hinaharangan nito ang mga reseptor sa ating utak na responsable sa pagkapagod. Nagbibigay ito sa atin ng pansamantalang lakas, parang isang utang na enerhiya. Pero tulad ng anumang utang, kailangan itong bayaran. Kaya naman, pagkatapos ng ilang oras, bigla kang babagsakan ng lakas, magiging balisa at masasanay ang iyong katawan dito. Iba ang diskarte ng mga hero drinks natin ngayon. Hindi sila nangungutang ng enerhiya, kundi tinutulungan ang iyong katawan na gumawa ng sarili nitong lakas. Sinisiguro nilang sapat ang sustansyang nakukuha ng mga cells mo simula pa lang ng umaga. Ito ang tunay at mas epektibong paraan para maging alerto at masigla. So, our first champion in the quest for a clear mind is a drink that's ridiculously simple and inexpensive. So much so that many tend to underestimate it. Meet warm water with lemon and fresh ginger. Yes, it's really that straightforward. But don't scroll away just yet, because beneath this simplicity lies a powerful mechanism to awaken your brain. Let's remember, after a night's sleep, your body is dehydrated, and your brain, which is three quarters water, is the first to suffer. Cold water can be a shock to your digestive system, but warm water is absorbed gently and quickly, immediately delivering vital hydration to every cell. Think of it as a morning shower, but for your insides. Now, let's add lemon. This isn't just for flavor. Lemon is a rich source of vitamin C, which is absolutely vital for producing neurotransmitters. Simply put, these are the building blocks for your good mood and sharp focus. What's more, lemon helps your liver kickstart the body's detoxification processes. And the cleaner your body, the clearer your mind. And here's the secret ingredient: ginger. Its main superpower is boosting circulation. Imagine gently pressing the gas pedal for your circulatory system.
Blood starts flowing more actively, delivering oxygen and nutrients directly to your brain. It literally switches on the light in your head. Plus, ginger is renowned for its anti-inflammatory properties, which combat that frustrating brain fog. And the best part? Preparation takes less than a minute. No coffee machines or complicated recipes needed. Just slice a piece of lemon, a small chunk of fresh ginger, and pour in warm, but not boiling, water. It's crucial not to use boiling water to preserve all those beneficial properties. This drink doesn't just energize you, it cleanses, hydrates, and sets your brain up for productive work from the very first minutes of your day. Punta na tayo sa pangalawang item sa ating listahan, at ito ay isang klasikong inumin na iniinom ng marami nang hindi nila lubos na alam ang tagong benepisyo nito. Ito ay green tea, ngunit may isang mahalagang dagdag, sariwang mint. Ano nga ba ang bago rito sa tingin mo? Pero tulad ng madalas mangyari, ang tunay na ganda o sikreto ay nasa maliliit na detalye. Totoo, may caffeine din ang green tea, mga tatlong beses na mas mababa kaysa sa kape. Ngunit ang epekto nito dito ay lubos na naiiba. Ang lahat ng magic o ang sikreto ay nasa isang amino acid na tinatawag na L-theanine, na sagana sa dekalidad na green tea. Ang substance na ito ay parang isang Zen master para sa iyong utak. Ang L-theanine ay gumagana kasama ng caffeine, pinapakalma ang mga matutulis nitong epekto. Imbis na nerbiyos at pagkabalisa na madalas ibinibigay ng kape, makakamit mo ang isang estado ng kalmado, nakatutok at produktibong pagiging alisto. Ito ang perpektong estado para sa trabahong nangangailangan ng malalim na konsentrasyon o para sa mga gawaing malikhain. Ang iyong isip ay nagiging matalas, ngunit nananatiling relax. Ngayon, dagdagan natin ng mint. Hindi lang ito basta pampabango or pampalasa. Ipinapakita ng mga pag-aaral na kahit amoy lang ng mint ay kayang pagandahin ang memorya at cognitive functions. Nakakatulong ang mint na pababain ang antas ng cortisol, ang stress hormone na madalas ay nasa pinakamataas na antas tuwing umaga. Kaya, hindi mo lang ginigising ang iyong utak, kundi sabay mo ring pinapakalma ang iyong nervous system.
Sa huli, ang isang tasa ng mainit na green tea na may sariwang dahon ng mint ay hindi lang basta inumin. Ito ay isang tool or kasangkapan para sa pinong pag-aayos or fine-tuning ng iyong utak. Nagbibigay ito ng enerhiya ng walang pagkabahala, nagpapahusay ng memorya at tumutulong labanan ang stress sa umaga. Perpektong pagpipilian para sa mga taong hindi lang gustong magising, kundi gustong agad na makapagtrabaho ng may malinaw at kalmadong isip. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang inumin na madalas hindi gaanong binibigyan ng pansin. Marami ang nagkakamali na akala'y mahina lang na alternatibo sa kape. Ang tinutukoy ko ay ang chicory. Kung iniisip mo na ito ay simpleng inuming walang kapeina para lang sa mga bawal uminom ng kape, malaki ang pagkakamali mo. Ang chicory ay may sariling identidad. Mayroon itong kakaibang diskarte sa paggising ng iyong utak. Ang pinakamahalagang tandaan, ang chicory ay hindi naglalaman ng kapeina. Wala talaga. Ang pagpapagising na epekto nito ay nakabatay sa ibang-ibang prinsipyo. Ang ugat ng chicory ay mayaman sa isang sangkap na tinatawag na inulin. Ito ay isang uri ng soluble fiber na nagsisilbing prebiotic. Sa madaling salita, ito ang paboritong pagkain ng mga good bacteria sa ating bituka. Ano ngayon ang koneksyon ng bituka sa utak? Tanong mo. Direkta at napakalakas. Mayroon tayong tinatawag na gut-brain axis. Ito ang tuloy-tuloy na komunikasyon sa pagitan ng ating digestive system at ng central nervous system. Kapag malusog at masaya ang iyong gut microbiome, lumilikha ito ng mga sangkap na nagpapaganda ng mood, nagpapababa ng pagkabalisa, at nagpapahusay ng cognitive functions o kakayahan ng pag-iisip. Kaya, ang isang tasa ng chicory sa umaga ay hindi lang basta pampagising ng nerbiyos. Ito ay isang investment sa kalusugan ng iyong second brain, ang bituka, na direktang nakakaapekto sa linaw ng iyong isip. Bukod pa rito, ang chicory ay may kaaya-ayang mapait-pait na lasa na nagpapaalala sa kape para sa marami. Nakakatulong ito upang mapanatili ang iyong nakasanayang ritual sa umaga. Umiinom ka ng mainit at mabangong inumin na sa isip mo ay hudyat ng pagsisimula ng araw, ngunit hindi mo pinapagod ang iyong nervous system at hindi ka magiging addicted dito. Ito ay isang matalinong paraan upang dayain ang iyong nakasanayan at makakuha ng sigla sa pamamagitan ng pag-aalaga sa katawan at hindi sa artipisyal na pagpapasigla. Ang ikaapat nating inumin ay tunay na likidong ginto para sa inyong utak. Isang resipe mula sa sinaunang Ayurvedic medicine. Ito ang tinatawag na golden milk o turmeric latte. Kung naghahanap kayo ng paraan, hindi lang para magising, kundi para buhayin ang mga pananggalang ng inyong utak, ito ang perpektong pagpipilian. Ang pangunahing bituin ng inuming ito ay ang luyang dilaw, turmeric, o mas tiyak, ang aktibong sangkap nitong curcumin. Ito ay isa sa pinakamakapangyarihang natural na antioxidant at anti-inflammatory. Bakit mahalaga ito sa umaga? Sa gabi, nagaganap ang paglilinis ng katawan, ngunit minsan ay may naiiwan pa ring residue or stress sa metabolismo. Tinutulungan ng curcumin na i-neutralize ang free radicals at bawasan ang maliliit na pamamaga na maaaring magdulot ng pagkapagod at brain fog o pagkalito ng isip. Literal nitong pinoprotektahan ang mga selula ng inyong utak sa pinakamalalim na antas. Ngunit may isang napakahalagang sikreto na kung wala, ang lahat ng benepisyo ng luyang dilaw ay maaaring mawalan ng saysay. Ang curcumin ay napakahirap maabsorb ng katawan. Para malutas ang problemang ito, sa golden milk ay laging kailangang magdagdag ng isang kurot ng paminta, black pepper. Ang piperine na nasa paminta ay nagpapataas ng bioavailability ng curcumin ng daan-daan o libo-libong beses. Ito ay parang susi na nagbubukas ng pinto para sa lahat ng magagandang katangian ng luyang dilaw. Napakasimple lang ihanda ang inuming ito. Painitin ang isang baso ng plant-based o ordinaryong gatas, magdagdag ng kalahating kutsarita ng luyang dilaw, isang kurot ng paminta, at kung gusto, kaunting kanela o luya para sa aroma. Maaari ring tamisan ng pulot pukyutan. Sa huli, makakakuha kayo ng mainit, maanghang, at nakakapagpainit na inumin na hindi lang dahan-dahang nakakapagpasigla, kundi nakakapagpakalma rin ng nervous system, nakakapagpabuti ng pakiramdam at lumilikha ng matibay na panangga para sa inyong utak sa buong maghapon. At sa wakas, ang panglima nating pang-enerhiya sa umaga ay para sa mga gustong magsimula ng araw ng mas nakakabusog at mas matatag. Hindi lang ito simpleng inumin, kundi isang tunay na brain-boosting shake, ang berry smoothie na may spinach.
Huwag kang mag-alala sa salitang spinach, ipinapangako ko, hindi mo ito malasahan, pero siguradong magpapasalamat ng husto ang iyong utak. Ang pinakabase ng smoothie na ito ay berries, lalo na ang blueberries, raspberries, at blackcurrants. Ang maliliit na superfood na ito ay punong-puno ng anthocyanins, isang klase ng antioxidants na nagbibigay sa kanila ng madilim na kulay. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga sangkap na ito ay kayang pagbutihin ang komunikasyon sa pagitan ng mga neuron o mga cell ng utak. Parang nag-a-update ka ng software sa iyong panloob na computer para mas mabilis at walang aberya ang lahat ng proseso. Nagbibigay din ang berries ng mahahalagang carbohydrates na siyang pangunahing panggatong para sa utak. Ngayon naman, pag-usapan natin ang lihim na sangkap, ang spinach. Ang isang dakot ng sariwang spinach sa smoothie ay halos hindi mo malasahan dahil nababalutan ito ng tamis ng berries at, halimbawa, saging. Ngunit sa kabila nito, pinayayaman ng spinach ang iyong inumin ng iron at folic acid. Ang kakulangan sa mga elementong ito ay isa sa pinakamadalas na dahilan ng malalang pagkapagod at problema sa konsentrasyon. Sa pagdaragdag ng spinach, direkta mong nilalabanan ang brain fog at binibigyan mo ang iyong katawan ng mga kailangang materyales para sa paggawa ng red blood cells na siyang nagdadala ng oxygen. Ang recipe ay napakasimple. Isang dakot ng frozen berries, isang dakot ng spinach, kalahating saging para sa tamis at creamy na texture, at anumang likido na gusto mo. Tubig, gatas na gawa sa halaman, or yogurt. Lahat ng ito ay ilagay sa blender sa loob ng isang minuto. Ang resulta, makukuha mo hindi lang basta inumin, kundi isang kumpleto at magaan na almusal na nagbibigay sa utak ng lahat ng kailangan nito para umandar: enerhiya, bitamina, antioxidants, at mahalagang mineral. Ito ang pinakakomprehensibo at masustansyang paraan para paandarin ang iyong utak sa simula pa lang ng umaga. So, what's the real secret behind all these drinks? You might think we're just swapping one stimulant for another, but that's not quite it. The biggest revelation is that true morning energy doesn't come from revving up your nervous system. It comes from nurturing your body's fundamental needs. Coffee essentially forces your brain to operate on borrowed energy. These five drinks, however, are an investment in its long-term health.
They provide essential hydration, deliver vital nutrients for energy production, boost circulation, and offer protection against stress. You're not just waking up, you're becoming more productive, calmer, and healthier in the long run. It's a fundamental shift from borrowing energy to generating your own sustainable energy. So what are we talking about? We have simple lemon water for hydration, green tea for calm focus, chicory for gut and brain health, golden milk for cellular protection, and a berry smoothie as complete nourishing fuel. These are five straightforward, affordable, and incredibly effective ways to kickstart your day the right way. Thank you for watching this video all the way to the end. If you found any of this new or helpful, please don't forget to hit the like button and subscribe to the channel so you don't miss out on future content. Now, a question for you. Aside from coffee, what morning ritual or drink genuinely helps you wake up and feel energized? Share your recipes and secrets in the comments below. Let's build the ultimate knowledge base for healthy morning routines.